Mga loves, kakalabas lang natin sa work. Yan yung hagardo-hagardo tayo. So anyway, nagka-crave talaga ako ng ano mga loves, ng Filipino food. Tagal ko nang di nakakain ng Filipino food. So parang gusto ko talaga magluto mga loves. Kasi puro ako meal prep, ganyan-ganyan. So hindi na ako nakakatikim ng ano, hindi na ako nakatikim ng Filipino food. Eh, ano na mga loves, fall na. So malamig na talaga dito mga loves. Nagte-30s na. So tapos na ang summer. Ano, parang ano na, soup season. <laughs> Soup season. Kasi malamig na talaga mga loves. So kailangan ko ng mainit-init na sabaw. Pinag-isipan ko kung ang lulutuin ko ay sinigang or nilaga or tinola. <laughs> So mamimili tayo ng ating lulutuin. And bumili tayo ng mga konting kailangan natin. Kasi namili na yung asawa ko mga loves. Namili na siya ng itlog, namili siya ng gatas, ng banana. Normally, ganun lang naman yung mga binibili ng asawa ko. Yung mga tingin lang niya na kailangan. Hindi siya yung nag-groceries na yung isahan. Paunti-unti, ganun. <laughs> So, let's go sa favorite nating store. Ang cute naman ito mga loves, oh. May ano pa. Gagamba. Kuha tayo nito mga loves. All butter croissant. Naalala niyo kumuha tayo ng ganito sa Costco na $5. So, sa ilang peraso? 12. Dito mga loves, so 4.98. Tapos, apat na peraso lang siya. <laughs> Pang ano natin ng sandwich. Ayan. Kukuha tayo nito mga loves. Blueberry muffin. Expiration pa niya medyo matagal-tagal pa. 10/22. Today is 10/16 mga loves. So, ayan. More carbs na naman ang lola niya. Charot. <laughs> Di mga loves, I've been pretty good with my diet talaga. Wow! <laughs> English ka, Jorn. Tingnan nyo tong ano mga loves. Parang ano, hinog na hinog na oh. Parang ang sarap niya. Tingnan nyo naman. Pero wag naman yung sobrang hinog na hinog. Baka mamaya eh, pag binuksan natin is hindi na ganoon kasarap. So, kuha tayo nitong pineapple. Ano kaya mas maganda mga loves? <clears throat> Ayan o. Yung 2.28 per pound. Mga 2.28 isa. 2.28 isa mga loves. Tingin tayo kung ano yung mas maganda.
Ito mukhang hinog na hinog na mga loves, oh. Ayan. Kuha tayo nito. Mamaya, bubuksan ko na siya talaga sa ref. Then, alam nyo na, kukuha tayo ng paborito ng Diyosawa ko, ang strawberries. Strawberries, paborito ng bayan. Pang ano to mga loves, eh? Pang, nilalagay ko sa ano, tawag dito. Nilalagay ko siya sa pancake. Siyempre, kuha tayo ng blueberries. Blueberries. Pang pancake din yan mga loves. Tapos, kuha tayo ng grapes. Ayan. Gaganda mga loves, oh. Ganda ng grapes. Kuha ko ng kimchi mga loves. Ayan. Kimchi. Next year pa ang kanyang expiration. Medyo matagal-tagal pa mga loves. 3.98. Napakamahal naman ito. <laughs> 3.98. Hala mga loves, tignan nyo. Ilang weeks lang ako hindi nakapag-grocery shopping. Ganito na yung ano niya mga loves. Hindi na siya yung nakalagay sa lagayan. Ganito na oh. Tignan nyo. Caesar salad. Meron na siyang chopped salad kit. Paano yung wala na siyang ano? Walang chicken, ganun. Bakit nyo naman tinanggal iyon? Why? Wala na talaga siyang kasamang ano. Wala nang kasamang meat. Tapos 3.48 siya mga loves. Hindi ko na madadala to sa work. Ano ba yan? Nakakadismaya naman yun mga loves. Favorite ko pa naman yung nakaano na talaga na salad. Kaso wala eh mga loves. Wala tayong magagawa. Ganun talaga. Kuha tayo ng avocado for our healthy life. Charot. <laughs> Ayan mga loves. Ito medyo hinog-hinog na siya ng konti. Yarn. Ito yung ating cart. Iniwanan ko na naman dito mga loves. Kuha tayo ng okra mga loves. Ito na yung pinakamagandang okra na nakita ko. Kasi ito mga loves nyo, parang mabulok-bulok na siya. Ito na lang talaga yung pinakamatino mga loves. <laughs> So yan. And kuha rin tayo ng asparagus. More on veggies. Kuha tayo ng luya just in case maisipan kong gumawa ng tinola. Ayan, maliit lang mga loves. Maliit na luya. And kuha tayo ng sayote. Sayote na 122 isa. <laughs> Ayan. Then, kuha pa tayo isa mga loves. Feel like I need more. Ayan. One more. Alam nyo, masarap din yung sayote na merong giniling mga loves. Ayan. Tapos, kuha tayo nitong cabbage. Ano ang tawag dito? Napa cabbage. Ayan.
Kuha ko ng cauliflower mga loves. Gagawa na lang ko ng sarili kong, tatry kong gumawa ng sariling cauliflower rice. Titignan ko kung magiging <laughs> anong lasa. Tatry ko mga loves. Yan. Tapos, kuha pa tayong isa. Para ano. Kasi baka konti lang yung isa pag inano na natin eh. Tag dito. Pag ginrind na natin. Ayan. Nanguha pala ako mga loves ng maliit na talong. Buti na lang meron silang maliit. Ayan. Tapos, itong green beans. Ayan. Gusto ko talaga magsinigang mga loves. Kaso, ang meron lang akong gulay <laughs> is yung okra at saka yung talong. Pero malay natin, <laughs> pwede nating ilagay yung ano, <laughs> yung napa cabbage. Ewan ko, bahala na mga loves. Gusto kong gumawa ng chilies mga loves para sa asawa ko. Kaso, ang mahal na pala talaga ng ano ngayon mga loves. Tingnan nyo, ito lang nasa $11.93 yung ground beef chuck. So, pinag-isipan ko kung ito o ito. Kasi ito mga loves, 2.25 pounds for $11.93. Tapos ito naman mga loves, $19.93. Naka-sale siya. It was actually 22.43. Pero ngayon, ano na lang siya mga loves? $19.93. So, ito na lang kukuhanin natin. Ayan, grabe na talaga ang mga bilihin ngayon mga loves. Wala nang mura. Yung sahod na lang talaga ang hindi tumataas. <laughs> Lahat nagsisitaasan na. <laughs> Then, kuha tayo ng neck bones mga loves. Ayan, bahala na kung nilaga ba o sinigang ang lulutuin natin. Ayan. But pwede namang <laughs> tinola. Ang gulo-gulo ng utak ko mga loves. Alam niyo yung pwede kong kainin na ng tatlo o lutuin yung tatlo. Gagawin ko. <laughs> Tapos, lalagyan din natin siya ng laman mga loves. Ito, pork steak. Pero pwede na rin yan sa nilaga or sinigang. Basta may konting laman mga loves. Actually, may laman na rin naman to. Kaso, mas gusto ko yung minsan mas maraming laman. Ayan. Kuha tayo mga loves ng chicken apple sausage. Ayan. Sausage! And yung favorite natin na panggawa ng salad is, saan yung honey ham? Honey ham! Bam, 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 bam! Yarn. And we are gonna get ang cheese mga loves. Ito, mumurahin lang na cheese. Pero ito, ang sarap talaga nitong cheese na to mga loves eh. Medyo pricey lang siya. Tignan nyo. 5.98. Ito, 7.28.
Dito tayo mga loves. Medyo may kamahalan pero carry lang. Para naman sa ano natin, pagkain. <laughs> Para sa ating ikabubusog. Kuha rin tayo nito mga loves. Madami na ako. Combination ng iba't ibang klase ng cheese. 4,798. Meron pa akong ano dun sa bahay mga loves. Parang anong tawag dun, beef steak. So, ito lang yung kailangan ko. Yarn. Ito na, maramihan na mga loves. Kuha tayo nito mga loves. Feta spread. Pwede rin siyang pang ano sa chips o kaya sa tinapay mga loves. Yarn. So far nating cart. And ito rin mga loves, 584 bacon ranch cheddar dip. Dip, dip, dip in the deep blue sea. Yeah. Pang chips. Ayan, pag diet ka, ganyan ang kainin mo. <laughs> Charot. <laughs> Meron pa kaming tirang feta cheese. So, hindi pa tayo kukuha ng mga loves. Kasi meron pa tayo sa bahay. Ano ma, may sour cream pa kami, may cottage cheese pa. Meron pa akong milk, coffee, meron pa rin tayong eggs. So, I think ito lang mga loves. Nakita ko to mga loves, sweet and creamy almond creamer. So, 25 calories lang siya. Meron siyang carbs, meron ding 4 grams of sugar. Tapos may added 4 grams pa, pero carry lang yan, char. <laughs> So, kuhanin natin. Kasi hindi naman ako yung super strict low carb mga loves. Dirty low carbs yung ginagawa ko. Most of the time, dirty, charot. <laughs> And of course, hindi ko makakalimutan ang chocolate milk ng Diyosawa ko. Ito. October 31st. Ang expiration. Meron pa kaming milk mga loves. So, hindi pa tayo kukuha nun. Wait lang, ayusin ko lang ating cart na magulo. Ayun. And I think we're done. Titignan ko mga loves kung kuha pala ako ng chips pang Netflix mamaya. Day off ako one day lang. Then after nun, back na naman tayo mga loves for four nights. Dire-diretso. Kuha tayo ng original na Lay's mga loves. Original Lay's. No, diba? Back to chips na naman tayo. Then, kukuha rin ako na ito mga loves. Flavor burst ng garden veggie. Tortilla chips. Yan. Puro mga chips na naman tayo. No? Kasi, mga loves, as long na pasok sa calorie, <laughs> wow! Kumakalorie-calorie tayo mga loves. Low carbs and calorie deficit. As long na pasok siya sa calories nyo. Kasi mga loves, kapag nag-work ako, isang beses lang talaga ako kumakain mga loves. Minsan, 23 hours fasting, tapos minsan umabot pa ako ng 26 hours na fasting na wala talaga akong kinakain. Basta mabalance mo lang talaga yung kinakain mo. So, ganun. Wag lang tayong kumakain talaga ng sobra-sobra yung calories, mga loves.
Kaya, nag-lose tayo ng weight. From 71, 70, 71, ngayon nasa 66 kilos na lang tayo. So, <laughs> may progress tayo mga loves. And importante yung exercise. Pretty much every day mga loves. Kahit 30 minutes walk lang, okay na yun. Kuha naman ako mga iba't ibang seasoning mga loves. Itong rotisserie chicken seasoning. Ayan, dahil namili nga ako ng air fryer <laughs> mga loves, kailangan ko ng mga seasoning. And kukuha tayo nitong original seasoning blend. Salt-free, flavorful. Iba-iba na yung mga, iba-ibang herb na yung mga kasama nito mga loves. So, kuha natin yarn. Nakasale to mga loves tong jambalaya. Ayan, jambalaya with chicken, sausage, and ham for 198 na lang mga loves. So, kuha tayo ng dalawa. Isa sa akin, isa sa Diyosawa ko. Ayan. With meron na siyang 17 gram of protein mga loves. And of course, kuha rin tayo nito mga loves, chicken and sausage gumbo. Ayan. And one more. And of course, hindi mawawala ang beef with vegetables. Ayan, hindi makuha ng <laughs> isang kamay. So, dalawang kamay dapat mga loves. And need one more. Ayan. Tapos, kailangan natin to mga loves. Carb balance whole wheat na tortilla. Ayan. Kuha rin tayo mga loves ng rice vinegar and itong Thai Kitchen fish sauce. Naghanap ako ng toyo mga loves eh. Yung toyo na alam mo yung parang Knorr na toyo. Yung masarap pag binahog mo sa kanin. May nakita ko sa taas. Hindi ko alam kung kapareho nito yun sa Pilipinas mga loves. Jugo. Not sure if I pronounce it that right. Pero, bilhin natin mga loves. I think this is probably made from Mexico. Not sure, but let's try it. Siyempre, kailangan natin mga loves ng chili seasoning para makagawa tayo ng chili. Yan. Tatluhin na natin mga loves. <clears throat> Pareho lang naman yata to eh. Ito. Ayan, panggawa ng chili. Nakita ko na mga loves. Kaso hindi to yung regular na sriracha. Ito, sriracha. Hot chili sauce. Parang medyo mild lang siya mga loves. Pero ito yung kunin ko. Babalik ko yung isang kinuha ko. Kuha tayo nito mga loves yung cauliflower rice kasi mamaya pagkaluto ko, kakain na ako. So, para hindi ko na hihintayin pa na anuhin yung ating cauliflower, i-grind pa. Then, kuha tayo ng ice cream. Ito mga loves, nung na-try ko, masarap siya. New York Strawberry Cheesecake. Yan, normally pag na-Netflix kami ng asawa ko, hati kami. <laughs> Yan, and then, gusto kong itry itong isa mga loves, yung Dulce de Leche. Ayan. Oh, tignan nyo naman, 910 calories. <laughs> Di bale, paminsan-minsan lang naman mga loves.
At ayan na ang ating cart. Punong-puno na naman mga loves. Hindi ko alam kung ilan na naman ang aabutin yan mga loves. Ma-try nga to mga loves kung masarap. Carb Smart Flavors. So ayan. Ang carbs niya lang, ang calories niya lang is 50 mga loves. With yung carbs niya is 10 grams with 2 grams of sugar. Ayan. Try lang natin. Mag-check out na tayo mga loves. Ayan. Guess the bill na naman tayo. Magkano kaya ang abutin ng ating pinamili. May nakita pala akong jogger. <laughs> Ayan. Dalawa yung kinuha ko mga loves. Kasi tag ano lang siya, $10. So, ayan. Check out na tayo. Ayan ang mga loves, naka-check out na tayo. Grabe ang binayaran ko. <laughs> 240.04. Ayan. 07. Grabe talaga ang mahal na ng bilihin mga loves. So, uwi na kami mga loves. Maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa aking pag-grocery shopping. <laughs> Hindi pa yung lahat-lahat mga loves ha, kasi namili na yung asawa ko ng itlog, yung mga ibang fruits, meron na din kami. Pero normally, pag ganito mga loves, pag nag-shopping ako ng mga ganito, tumatagal naman siya ng mga 2 to 3 weeks, mga ganyan. Kasi yung huling grocery shopping ko pa mga loves, yung huling shopping ko talaga, yung last na vlog pa natin mga loves, yun yung ano ko, huling grocery shopping maliban sa ano, ito naman yung sumunod. So, tumatagal naman ang food ay yung mga nabibili natin. Kaso, mahal nga lang talaga siya mga loves. Biruin mo, dalawa lang kami. How much more kung meron pa kaming kasama sa bahay, di ba? Mas mahal. So, ayun. Uuwi na tayo kasi magluluto muna ako mga loves. <laughs> And then, kakain. And then after nun is maliligo at matutulog. So, that's it for today's video. Thank you so much for watching, everybody. Bye!
Philippines.
<laughs> Bye! Ito pala kinalabasan mga loves nung ginawa ko na ano, na cauliflower rice. Ginrind ko lang talaga siya mga loves ng pinong-pino. O diba? Grabe. Nakatipid talaga tayo mga loves. So, lalagay ko to sa Ziploc and then i-freezer natin. At nakaluto na rin ako ng sinigang mga loves. Di pa ako kumakain kasi ang dami ko pang lilinisin. At naluto ko na rin yung chili. Ayan, natulog na yung Diyosawa ko. Hintayin ko na lang siyang magising para pagkagising niya is may pagkain na siya. Yun lang.